Alam naman natin na ilang dekada nang nagbibigay ng saya ang Eat Bulaga sa noontime TV ng mga Pilipino. Hindi lang tawa at good vibes ang dala nila, kundi pati napakaraming papremyo araw-araw. At syempre, kilala na natin ang tatlong haligi ng show, sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Pero alam nyo ba kung paano nagsimula ang trio na yan? Balik tayo sa late 60s. Si Joey De Leon, DJ pa siya noon ng isang radio station ng ABS-CBN. Pero nang ipasara ang ABS-CBN nung martial law, sa kasamaang palad, nawalan siya ng trabaho. Later on, naimbitahan siya sa weekly gag show na pinamagatang Okay Lang sa IBC 13. Kasama rin doon ang magkakapatid na si Tito, Vic at Val Sotto. Ang producer, si Tony Tuviera. Tama ka-Factors, ang naging ka-business partner ni Romeo Jalosjos sa Tape Inc. At dito nagsimula ang samahan nila. Pagkatapos mawala ang show dahil sa pagbabago ng ownership ng IBC noong 1975, nailipat si Joey sa GMA para maging co-host ni Bobby Ledesma sa Discorama. Ito yung show bago ang noontime giant noon na Student Canteen. Pero noon, hirap sa ratings ang Discorama eh. Isang araw, nag-vacation si Bobby Ledesma at si Joey ang naiwan para mamahala sa show. Kaya naisip ni Joey na imbitahan ang dati niyang kasama sa Okay Lang, sina Tito, Vic at Val. Sa tatlo, sina Tito at Vic lang ang nakapag-commit. At dito nagsimula ang trio. Gumawa sila ng comedy newscast, tapos parody ng top 40 songs gamit ang lyrics na si Joey mismo ang nag-iimbento. Ganito pinanganak ang Tito, Vic and Joey o minsan tinatawag na TVJ. Eventually, naisama rin sila sa Student Canteen. Pero ang tunay na nagpasikat sa career nila ay nung gawin nila ang sitcom na School Bukol. Dito sila talaga nakilala ng buong Pilipinas. At kasabay ng pagsikat nila, dinagsa sila ng offers from TV at movie producers. Isa sa mga nag-offer is si Tony Tuviera na nagsuggest na gumawa sila ng noontime show na pangtapat sa Student Canteen. At dahil maganda na ang naging samahan nilang tatlo, hindi nila mahindian si Tony Tuviera. Kalaunan, pumirma sila ng kontrata at dito pinanganak ang Eat Bulaga. Ang kasunod, kailangan ko ba ba ikwento?
Ang kwento nila Tito, Vic at Joey ay parang kwento ng maraming Pilipino. Kahit gaano kahirap ang pagdaanan, lumalaban, nagpapatuloy at laging may positibong pananaw. Tulad nitong channel natin mga ka-Factors. Dumaan din sa maraming hamon bago makakakuha ng isang subscription. Kaya sobrang thankful ako sa mga nakasubscribe na. Sa huli, maliit man o malaki, lagi tayong dapat nagpapasalamat sa mga biyayang dumarating. Maraming salamat sa panonood mga ka-Factors at God bless sa atin lahat.